Hello guys, may ginawa pala akong sumatibo. Unang sumatibo. Sa Filipino, this is Matatag Base, unang quarter. At ito ay para sa grade four. Panuto, isulat ang check sa patlang kung ito ay tekstong biswal at X naman kung hindi. Una, huwag magtapon ng basura. Pangalawa, napakalakas ng tunog ng speaker ni Elijah, masakit sa tenga. Ikatlo, bawal pumarke dito. Pang-apat, ito ay comics. Ikalima, masama ang pakiramdam ko, mukhang lalagnatin ako. Ikalawang pagsubok, panuto, sagutin ng mabuti ang mga katanungan. Ilagay ang sagot sa patlang. Ika-anim, patlang ay isang uri ng kwentong bayan at panitikan na nagkukwento tungkol sa pinagmulan ng mga bagay-bagay sa daigdig. Ikapito, sino ang may palayaw na Pinang sa alamat ng pinya? Walo, patlang saan nakita si Pina nung nawawala siya? Ikasyam, patlang saan nagtanong ang nanay ni Pina nang ito ay nawawala na? Sampu, patlang ano ang huling sinabi ng nanay kay Pina bago ito umalis? Ikatlong pagsubok, panuto, tama o mali. Isulat ang salitang tama kung ang pahayag ay husto at mali naman kung hindi husto. Labing isa, patlang ang pabula ay kinapupulutan ng aral. Labing dalawa, patlang sa kwentong Aso't at Pusa ang mga tauhan ay ang mga daga.
Labing tatlo, patlang ang aral na makukuha sa kwentong si Kuneho at Pagong ay huwag maging mayabang at huwag maliitin ang katunggali. Labing apat, patlang ang di-verbal na hudyat ay mga ekspresyon na hindi gumagamit ng salita para ipahayag ang mensahe. Labing lima, patlang ang halimbawa ng di-verbal na hudyat ay pagsasalita sa maraming tao o tinatawag na komunikasyon. Ikaapat na pagsubok, panuto, isulat ang titik ng tamang sagot. Isulat ang sagot sa patlang. Labing-anim, siya ang sumulat ng Ang Aso at Pusa. A. Joseph Aragon, B. Joseph Mark, C. Joseph Neal, D. Joseph Barrientos. Labing-pito, ito ay tumutukoy sa mga tao o hayop sa kwento. A. Tauhan, B. Tagpuan, C. Pangyayari, D. Banghay. Labing-walo, ito ay tumutukoy kung saan at kailan nangyari ang kwento. A. Tagpuan, B. Pangyayari, C. Banghay, D. Tauhan. Labing siyam, ito ay tumutukoy sa pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Dalawampu, ito ay kwentong may aral at ang mga tauhan dito ay mga hayop. A. Tagpuan, B. Pangyayari, C. Tagpuan, D. Pabula. So, meron din akong ginawang susi sa pagwawasto ng ating unang sumatibo. Okay, una, huwag magtapon ng basura. Ito ay check. Pangalawa, napakalakas ng tunog ng speaker ni Elijah, masakit sa tenga. Ito ay X. Pangatlo, bawal pumarke dito. Ito ay check. Pang-apat, ito ay comics. So, ito ay check. Ikalima, masama ang pakiramdam ko, mukhang lalagnatin ako. Ito ay X. Ika-anim ay isang uri ng kwentong bayan at panitikan na nagkukwento tungkol sa pinagmulan ng mga bagay-bagay sa daigdig. Ito ay alamat. Alright. Ikapito, sino ang may palayaw na Pinang sa alamat ng pinya? Ang sagot dito ay Pina.
Ikawalo, saan nakita si Pina nung nawawala siya? Ang sagot dito ay hardin. Alright, so ikasyam, saan nagtanong ang nanay ni Pina nang ito ay nawawala na? Ang sagot ay kapitbahay. Sampu, ano ang huling sinabi ng nanay kay Pina bago ito umalis? Ang sagot dito ay sinabi niya sa anak na sana magkaroon ka ng marami ang mata para makita mo ang hinahanap mo. Labing isa, ang pabula ay kinapupulutan ng aral. Tama. Labing dalawa, sa kwentong Aso't at Pusa, ang mga tauhan ay ang mga daga. Mali. Labing tatlo, ang aral na makukuha sa kwentong si Kuneho at Pagong ay huwag maging mayabang at huwag maliitin ang katunggali. Ang sagot dito ay tama. Labing apat, ang di-verbal na hudyat ay mga ekspresyon na hindi gumagamit ng salita para ipahayag ang mensahe. Ang sagot dito ay tama. Labing lima, ang halimbawa ng di-verbal na hudyat ay pagsasalita sa maraming tao o tinatawag na komunikasyon. Ito ay mali. Labing-anim, siya ang sumulat ng Ang Aso at Pusa. Ang sagot dito ay letter A, Joseph Aragon. Labing pito, ito ay tumutukoy sa mga tao o hayop sa kwento. Ito ay letter A, tauhan. Labing walo, ito ay tumutukoy kung saan at kailan nangyari ang kwento. Ito ay letter A, tagpuan. Labing siyam, ito ay tumutukoy sa pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang sagot dito ay letrang B, pangyayari. Huling bilang, dalawampu, ito ay kwentong may aral at ang mga tauhan dito ay mga hayop. Ang sagot ay letra D, pabula. Siyempre, di mawawala yung T O S or talaan ng espesipikasyon or Table of Specification in English. So, ayan din yung mga layunin, porsyento, bilang ng numero, and yung item arrangement. Then, meron din siyang total or kabuuan. So, yung porsyento natin, all in all, it is one hundred percent. Bilang ng numero, five, ten, fifteen, twenty items. Then, yung item arrangement is one to twenty. So, that's all guys. So, ito yung aking ginawang unang sumatibo sa Filipino, Matatag Base, Baitang apat.